Ayan guys, ang ganda oh. Bilihan po to ng ano, mga kimono. Ayan oh. Mga Haponesa. Ayan. Mag-aarkila po kayo dito ng kimono. Ayan. O, di ba? Napadaan lang po ako dito ha. Padaan lang po ako. Ito po ang uniforme ng mga bata, high school. Ayan. Uniforme po yan ng mga bata, high school. Ang ganda ng kimono niya, oh. Guys, ang ganda ng kimono. Ang ganda ng pagkakulay. Ang ganda, no? Nandito lang po ako sa ano. Dinaanan ko lang po. Ayan, oh. Dito po ako sa tabi ng karsada. Ayan, guys. Ayan, ganda rin ng halaman, oh. Orchids yan, orchids. Ang ganda ng ano niya, kimono. <laughs> Ayan, orchids po yan. Ang ganda. Nandito po ako sa labas. Ayan. At ako'y lumabas po sandali. Ako't may bibilhin. Ayan, kuhaan ko lang ng picture po dito. Yung bilihan po ng mga ano. Ayan. Ganda guys ah. Bilihan po ng mga makeup. Ayan, ganda. Bilihan po to ng mga makeup. Mga branded. Diba guys, bilihan. Ayan. Thank you, thank you guys sa inyong panonood. At mamimili na po tayo. Thank you, thank you for watching. Ako'y magbibisikleta na po. Ayan o, bilihan siya ng kimono. Ayan guys, ang ganda no. Thank you, thank you guys sa inyong panonood sa aking video. Bye-bye po. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan.